Sa lahat po ng taumbayan ng Davao del Norte, mga kapatid ko, suportahan niyo po ako, suportahan po natin ang rally nitong Hakbang Maisug, Defense Our Flag. Suportahan natin ang ating former President Rodrigo Roa Duterte. Suportahan natin ang rally na to at buong Pilipinas, kung hindi man kayo makapunta, may Facebook naman, may media, pwede niyong gawin ang lahat niyong suporta para ipadama ang nangyayari sa akin dito na talagang hinaharas ako ng ating national government, Office of the President and DILG ang gumawa po dito na hindi man lang ako binigyan ng pagkakataon na kanilang kausapin bago ibaba itong suspension order sa akin. At biglaan pa, dinalaan pa ako ng 300 police personnel. So, hindi na po ito makatarungan para sa kwa. Walang katarungan ito ang ginawa na sa akin. Hindi po ako kriminal, hindi ako convicted, governors sa anumang kaso. Kaya nawagan ako sa lahat niyong suporta buong Pilipinas at labas sa ibang bansa. Humingi ako ng inyong suporta. Maraming maraming salamat po.
Sir, last na angle na lang. Nafe-feel po ba ninyo na baka posibleng yung ibang mga local chief executive, mga governor din, kung saan idadaos yung <laughs> Maisug Rally sa mga susunod na buwan o araw, eh danasin po yung dinanas po ninyo ngayon?
Yun po ang feeling ko na talagang ngayon pa lang ginagawa na nila lahat ng harassment para harangin itong rally. Dahil itong ginawa sa akin, kung wala yung rally, hindi naman siguro nila gawin ito sa akin. Kaya biglaan itong ginawa nila sa akin dahil alam nila nakaset ang Maisug Rally dito sa Davao del Norte.
Sir, ang mensahe po ninyo sa lahat po ng mga governor, mayor na on process po ngayon yung pag-file ng mga permit, na matakot ba sila dapat? O paano po ba ang dapat?
Huwag po kayong sa lahat ng elected official, governors, mayors, lahat ng local chief executives, kung idaos sa inyo ang Hakbang Maisug Rally, defense the flag of the country, huwag kayong matakot, manindigan tayo sa tama. Wala namang masama dito sa rally. Constitutional rights po ito. Walang bawal sa rally at wala namang masamang sinabi. Prayer rally po ang gusto ng Hakbang Maisug. Hindi naman natin kinakalaban ang gobyerno.
Gusto lang ipalabas ang rally ito, ang purpose sa rally nito ay para lang lahat ng tao ay maging tama lang ang proseso sa gobyerno. Bakit pigilan? Kaya lahat ng local chief executive, maging matapang po kayo, manindigan kayo sa inyong karapatan. Dahil lahat naman, kahit sinong tao, kahit sinong ordinaryong tao, wala sa posisyon, may karapatan na maggawa ng rally. So, may karapatang ilabas kung ano ang kanyang saloobin. Kaya, manindigan po tayo. Huwag tayong matakot. Tatayo po tayo sa tama. Yun lang po. Nasa tama tayo palagi.